Oh, naisip mo na ba magiging reaksyon mo pag sakaling natalo yung kandidatong binoto mo? Oo, <laughs> yung kandidato pinag-isipan mo, pinili mo, pinaglaban mo, sinuportahan mo. Kung iisipin, sadyang hindi madaling makaget over dyan. Eh halos katumbas na ng gumuhong pangarap para sa karamihan ang pagkatalo ng kandidatong binoto, di ba? Mahirap kasi hindi sa eleksyon nagtatapos ang lahat. Mahaba-habang panahon pa ng panunungkulan yung hindi mo pinili. Matitiis mo ba? Nandyan pa yung sakripisyo mo sa pagsuporta na parang nauwi lang sa wala. <laughs> Lalo na kung may nakaaway ka pa sa politika. Parang ayaw mo muna makipag-usap o magpakita ulit sa kanila, lalo na kung yung kandidato nila nanalo. Siyempre, hindi ka naman sumusuporta sa kandidato tapos gusto mo matalo siya. Masasaktan ka talaga. Kaya nga ang tanong ko ay kung ano ang magiging reaksyon mo pag natalo yung kandidato mo. Hindi ko trip na takutin ka ha, pero dapat iniisip mo na din na may posibilidad na mangyari nga na matalo ang kandidato na sinusuportahan mo. Pagka ganon, o paano na? Isipin mo lang na talagang may punto na kailangan mong tanggapin ang pagkatalo para makapagbukas ka na din ng panibagong yugto. Kung papaanong may mga bagay na pwedeng baguhin, meron ding mga bagay na hindi na mababago at kailangan ng tanggapin. Kung tama hangarin mo, ito ang dapat mong sundin. Huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Hindi naman natatapos sa pagkatalo ng kandidato ang magandang adhikain. Gawin mo pa din ang tama sa lahat ng sitwasyon at sa lahat ng pagkakataon. Pag naihanda mo ang sarili mo, mas magiging mainam ang reaksyon mo. Marami pang pwedeng gawin upang mapabuti ang ating bansa. Kung tama yung hangad ng puso mo, alagaan mo lang yan kahit pa natalo yung kandidato mo. Sigurado na meron at meron ka pa ding magagawa para sa ikabubuti ng ating bansa. Nasa Diyos ang pag-asa, kaya asa ka pa.